Guys, panoorin natin yung bagsik ng kalikasan. Tingnan mo, grabe yung dumaragsa nga baha, oh. Napakalakas, napakalaki yung baha. Ayan, oh. Ang lakas, grabe. Di ba, baby? Ano, grabe. Ang lakas ng ano, baha. Panoorin natin guys, magugulat kayo. Ayan, oh. Grabe naman yan. Saan galing yan? Parang hindi naman tag-ulan eh. Tag-init, biglang bumuhos ng napaka ano, puro putik galing sa bundok, oh.
Vea, esto está pasando aquí antes de llegar al castillo.
Grabe.
Por aquello, y suena una onda fuerte ahí arriba.
Ayan, oh. Puro may mga troso. Yan ang napapala sa mga nag-i-illegal logging.
Vea cómo está eso. Dígale a los choferes que están allá que no, vea cómo viene eso, que no pasen.
Ang mga pinuputol mo, kinakalbo yung kabundukan. Yun, mabilis na yan maanod yung lupa dahil sa atin lang din mga tao. Kaya ulan, parang may araw, pero tinan mo, oh, lakas ng buhos ng galing sa bundok. Oh. Ayan, oh, walang ulan pero ang lakas ng buhos yung kalsada na tabunan bigla. Oh. Grabe guys.